Kini ang akong suliran.
Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doctor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Ipin. twenty-six anyos, minyo ug may duha ka mga anak. Taga South sa Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Nga gikaaguol gyud kaayo nako kay dili pa ko gusto nga mawa kay gamay pa kaayo ang akong mga anak. Aron ninyo hisabtan, sugdon ko dihang labing-sais anyos pa ko nga unang nagmabdos. Ingon ini ang mga panghitabo.
Ipin, gusto na sa mong pagsuka-suka eh. Bago pa man ta kami kaon, apan nagsuka man lang gyapon ka. Gisuka ra nimo ang tanan.
Ingon day ini ning mabdos.
Ha?
Di na ko ani, uy.
Unsay, unsay buot nimo ipasabot? Nga dili na ka.
Di na ta mga anak. Kakapoy pa di aning magmabdos, uy. Lami kay ikaon na pa na akong kanon ako na sang isuka. Mamatay dyan ka, ani. Kay wa man ko ikaon.
O gani, lipay unta ta nga nakakaon na kagamay. Suka ra masab nimo. Unsa man di gini mo mapugngan ang imong pagsuka?
Kung mapugngan pa, gibuhat ko na na. Kay mura kog malipong human nagsuka. Pero di gyud mapugngan.
Niyon sa man na ron. Wa kay kaon. Unsa may gusto nimo kaonon bi? Kaya akong pangitaon.
Mao na lagi gihapon kay akong isuka.
Unya?
Ngain na lang kong bugas humay, pe.
Ha?
Suwayan ako kilaw og bugas humay. Basig na, di na ako isuka.
Unya, hilaw man.
Sige lang. Kay basig madawat sa akong ginhawaan di ay. Aron masudlan lang ang akong tiyan ba?
Unsa?
Ipen.
Oh, ma, niyaman lagi ka.
Ikay sulti ana niya, ma. Kay nagsige naman na siya og kilaw anang bugas eh. Ma, ikaw na pasabot ana. Kayo ug ako, wayon man ko.
Hmm, sumbugiro sa kay kada. Sumbungiro. Palaban ding mama.
Uy, kanahan. Naglantaw lang si Kay sa kaayuhan nimo ug sa inyong anak. Kay mabdos ra ba ka? Dili na maayo yung imong gibuhat. Kay ang pagsigi og kilaw og bugas humay, maka-anemic na.
Ha?
Unyag ma-anemic kag maayo. Sama na ni mahitabo nimo og nianang imong gisabak. Hunongan na ng pagsigi nimo kilaw og bugas humay ha, kung dili ka gustong madaot.
Ma?
Oh, naa. Gipalitan ti kag klase-klase nga dilata. Pagpili diha kung unsay gusto nimo lutoon ana.
Unsa man ni pa? Corned beef?
Oo. Unsa man? Gusto ka kanang akong lutoon?
Uh.
Uy.
Mm.
Uy, nga naman ka eh.
Mm.
Pagkani ka makakaon, suka na ka.
Naghuna-huna pa lang ko sa corned beef. Kasukaon naman ko kay.
Oh, unsa man? Magpalit kog luto daan?
Kasukaon lagi ko maghuna-huna sa mga sudan.
Kinahanglan nga duna kay kaunon, Pin. Kay last nga pagpaprenatal nimo, anemic baya ka? Kay sige ka kaon bugas hilaw.
Ang bugas naman ko'y madaog sud sa akong ginhawaan gud kay.
Oh.
Tagain na lang kog bugas sumay, be. Pakilawa lang ko, be.
Unsa?
Ambot sab gyud atong una na kong pagmabdos. Ang hilaw nga bugas humay ra gyud makaya sa akong ginhawaan nga kanon. Maong naanemic gyud ko adto, kay wa man ko'y tarong kaon. Maong sa pagpanganak nako, nakuyapan gyud ko. Human ko manganak, daghan na kay kumahagi pamati. Magsigig sakit ang akong uo ug magpanlipong ko. Pero bisan pa og naa ako'y mga gipamati, lihok gihapon ko sa mga lihok ko nun sa bay, kay kinsa pa may laing mobuhat. Di na gyud unta ko gusto nga mumabdos. Apan wa gyud kalikayi. Namanghuran gyud ang akong anak. Unya, Ay, ako nali aswat tanan kong gilabhan eh. Kay dugay pa tong mauli si Kai kas trabaho. Ah, lukduhon ko na lang ning nilabhan. Ug sa pikas na akong kamot ning balde nga may sod nga tubig. Aron di na ako magsigbalik dinhi. Mm. Ups! Ah! Ay, kapugat. Mm. Mm. Uy, murag may tao man sa amo. Uy, si Papa man di na. Og padong siyang musugat nako.
Oy, Ipin! Ano ikaw may nangal sa ana? Asa man si Kai?
Ito pas trabaho pa.
Jesus, di juga kahuwat ni Kai nga mauli. Eh, di ba? Ikaduha parong kaadlaw sukad ka ng anak.
Opa.
Unya, nanlaban na ka o nangaswat aning bugat.
Mientras natuog pa ang gagmay pa.
Ay, sus! Bughat yun ang padulngan nimo, ana, Ipin. Ay, be, be, be. Eh, butang na.
Oh.
Ako na tiwas og aswat anak padung sa inyo.
Ay, duol na lang hinuon pa. Ay, kini na lang galo ng imo pa, oh.
Eh, naunsa man taong kang bayhana ka. Nga di man ka makamaong mag-amping sa mong kaugalingon. Nga bag-o pa man kang nanganak.
Kasab ano kang papa?
Kadawat lagi kog piso ganina.
Mirisi. Kigahi man sa kay kag-ugod.
Hmm.
May ma maghilak ng labhanan din ha kung dili nimo labhan.
Di lagi, pero mga paho og dugay na kong malabhan.
Ya maglaban na sang uni mo ana kay nabughat ka.
Ay. Oh, kadit lang kay ha. Kasi aron man ko, kadali lang. Oh, may mikawas na kong hugaw. Pero unsa man daytong mura kog kalibangon ganina? Mura magani og dunay nag-ung-ung na. Unsa man dayto eh? Ah, ako kunong hikapon, bi. Kay mura man gid og naay mikawas. Apan wa man matagak. Mm. Hala, unsa man ni akong nahikapan sa gawsanan sa akong hugaw? Nga murag migawas?
Hangtod karon, gidada ko ning akong gibati. Nga mura ko og kalibangon permi aning nag-ungong sa gawsanan sa akong hugaw. Musakit ra ba usahay? Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, ang akong B P kay eighty over sixty. Ingon pa sa sentro, anemic kuno kay ko. Sa ako ba ning pagsigig kilo og bugas humay hangtod karon? Kay maka-anemic kuno. Tinuod ba? Ikaduhang pangutana, magsige og labad ang akong o. Bughat pa ba gud ni nga two years old naman ning bata nga katapusan akong gianak? O may connection sab ni sa akong pagka-anemic? Ikatulong pangutana, may murag migawas sa gawsanan sa akong hugaw. Musakit ra ba usahay? Unsa man ni? Sa pagsige ba nin ako pangaswat og bugat? Ilabi na adtong bag-o pa kong nanganak? Ikaupat og katapusan, unsay akong buhaton aron masulbad ning akong mga gipamati? Ilabi na ang akong grabeng anemia. Kay gamay para ba intawon ang akong mga anak? Dili pa ko gustong mawa nila. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ipin.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doctor Rene Obra.
Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema.
Ay namo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Padasad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man guys? Ato ang mga suking tigpaminaw, hinaut untang wa ta nagpadas panahon, no? Nibangon ta, kibaw kung lami kayo ihigda-higda karong mga panahon na kay bugnaw, pero naay mga labhanan, naay mga bayranan nga utang.
<laughs>
Bangon ta kay di ta dato mo gina nakabasa sa ko ano oy. Di ko ganan mo trabaho today.
Oh.
Ay nakalimot ko, di man di ko dato. Mo bangon ko, <laughs> mo trabaho ta.
Oh. Bitaw.
Ana gyud ang life oy, kanang mahuman na lagi na mabayran na na maimpas ra na tanang utang, dasig lang, maningkamot lang gyud ta. Ay sa musigig palabig loan din hagdi pod ninyo kaya.
Ah.
No, muna usahay.
Pero nakoy, nakoy nabasahan na to ni.
Mm.
Basta dili lang po kay dagko gyud kayo ha.
Mm.
Ayaw kuno pagpautang sa imong mga parinti.
Ay, agree.
Oh, ayaw pagpautang sa imong parinti. Unsa may angay buhaton, basta dili lang po kayo, kuan ba, nang dinagko kayo. Ayaw pagpautang sa imong parinti. Kung naluoy ka sa imong parinti, tagaay na lamang, ayaw pautanga.
Maski pag sa imong mga amiga, Dok. Kana gani, di pod gani maayo mo negosyo sa imong parente, di sad maayo magnegosyo sa imong kaila kay usahay no basta naay kwarta.
Mao lagi. Mao na mao na resulta sa mga misunderstanding, ang away-away.
Away. Mm, tinuod gyud. Ako daghang kay nangutang nako. Dok, hindi mo mayad.
Oh. Di lagi mayad.
Mm, muna
Ako magpautang unta ko, tunin niyo mo po ko'y kwarta.
kana pod.
<laughs>
Maupod na. Pero ako pod usahay, Dok, kung kibaw ko nga kanang maglisod gyud og bayad ba or kanang kibaw ko awa ni plano mo bayad, para lang yun nga di pud ko makabalibad mo pautang ko gamay, pero kanang amount nga pwede ra nako malimtan.
Malimtan.
Nga kung di ka bayaran ay sige na lang, imo na lang na, amot ko na lang na nimo.
Bayran or dili, okay na lang.
Oh, kay total og magkita ta, ikaw may mudungo, di man ako.
Ah. Oh, mao mao.
Ikaw may maikong hala, wa pa di ko kabayad aning attorney.
Nga dok, ah, Noy Rene, bayran ako ni sa Disyembre.
Mm. Oh.
Sus, wa man ko mangutan na unsang tuig, unsang unsang tuiga.
Away tuig yan. twenty thirty.
Pero unsa naman, pila naman ka Disyembre, wa man gyapon.
Mm. Yes.
O, mao na akong na na-learn sa kinabuhi, no?
Yes.
So, ayaw pautang sa mong parente, tagay na lamang kwarta. Ganahan, ganahan, ganahan ka mo tabang.
Mauna.
<laughs> Okay, may pagpaminaw di ay ni Nilia Hiruna Issue di sa Magatas, no?
Okay.
Nuling Timpla, kumusta?
Mm.
Uh, Tony Medalye di sa Konsolasyon, Sugod, Ladyon Bagaris, Estrera, Bernales, mga Daluhan, si Ta- Tadi Yusaris, uh, Choi Rio, Pining Rabaya, maadjong pagpaminaw ninyong tananda, no?
Mm-mm. Yes.
Ah.
Oga, greetings po sa tanan nga mga mo like, mo follow sa kini ang akong suliran official writers page, sa mga maminaw sa ilahang mga radyo ug sa atuang Facebook account nga kini uh, D Y H P R M N Cebu, where you can listen to all the programs sa D Y H P. Apil ang atuang uh, programa, no? Regular time slot nato. Ug sa tanan mga nag-like ug nag-follow kang Doctor Rene Obra nga naka-white blazer sa Facebook ug kang Elaine Tantengco Bathan sa Facebook, Attorney Elaine sa X ug sa Instagram.
Ah.
Thank you, thank you kaayo ninyo. Unsa man ang atuang uh, makutlo na pagtulunan karong adlaw, Doc, ato ang quote for today?
Yes, uh, sometimes it takes misunderstanding for you to truly understand where you stand with a person.
Mm. Yes, tinuod. Kay makibaw man sad siya, makibaw man tag unsaon. It is in times mo good of kanang mga conflict nga kanang Di po di mo makita ang batasan sa tao.
We learn more. Bitaw, bitaw.
O giunsa pud kaniya pag-value, no?
Ah.
Kay di man gud na kay kung aray ra tas nindot og sa kalipay puro man na nindot kalami, pero kung maglisod na diha man na makita nimo who is really true and loyal to you.
Mm. Yes. Para kuno dili ta may stress na ning kalibutan natin eh.
Mm.
Dili na kuno nato i-compare ang atong kaugalingon sa ubang tao.
Ayaw, tinuod.
I-compare ang imong kaugalingon kung kinsa man ka nitong ningaging simana unya nga adlaw.
Mm.
So i-compare ang imong kaugalingon sa imo ra sang kaugalingon, ayaw i-compare sa imong silingan kay may stress ka.
Mm.
Mm. Correct ba ko to ni?
Correct.
Ah. <laughs>
Og punto medical ta karong adlaw, Doc. Si Ipin, twenty-six years old.
Ah.
Minyo na duha ka anak, taga South sa Cebu. Asa ka kadaghan aning South?
Oh, basin og taga Alcoy or taga diin, no?
Oslob, Santander. Oh. Pero ah uh, naamang gud kuno siya ay gipamati nya naguol siya kay di pa siya kabata pa nimo, di pa ka mawala oy. Nag-start man gud ni nga sixteen years old pa siya na mabdos siya, Doc, no?
sixteen years old.
Bata siya na mabdos, no? Pero una niyang pangutana, ang iya kunong blood pressure eighty over sixty.
Mm.
Ingon sa center, anemic siya kaayo. Sa iya ba ng pagsigig kilaw ug bugas humay hangtod karon, maka-anemic ba kaha na?
Ngano man sang kilawon man sa nimo taon kuan? Kining siya niya si Ipin.
Oh.
No, nawgan mo binuungan dia sa inyo sa South of Cebu. <laughs> Na may mga silin baligya dia, no?
Lagi.
Pwede mo naglutoon ra gud, no? Well, anyway, ang uh, kaning eighty over sixty medyo ubos-ubos ni siya kay as we all know, ang normal nga blood pressure, no?
Correct.
Ang normal nga blood pressure twenty-six naman ni si Ipin, no? Ah, uh, one hundred twenty over eighty, no?
Mm.
Unsa man ning one hundred twenty, systolic ni siya para makasabot ano kay mo sige lang tag-ingon no, one twenty over eighty di kasabot. Systolic mo ni put pasabot ani ang amount of pressure sa atong arteries during heart contraction. Ah, mao na siya systolic. Ang kanang one hundred twenty.
Mm.
Ang eighty diastolic is the blood pressure between heartbeats, no? Mao na ang pasabot niya na. So kung mayon kag eighty over sixty ang imong blood pressure, medyo ubos-ubos din sa normal, no?
Mm.
Kay uh, twenty sa imong pangidaron ana gina sa mga one ten over seventy, manginana na siya, no, sa imong pangidaron.
Mm.
Mamaya kay kay istorya ta ni, no?
So, sunod niyang ika, sunod niyang pangutana, Dok, magsigig labad ang ihang ulo.
Ah.
Bughat pabagyod na nga two years old naman ang bata nga katapusan niyang gianak. Naba ko na na connection siyang pagka-anemic ang kanang paglabad siyang ulo.
<clears throat> Maingon ka ka anemic, meaning to say low hemoglobin count ka, no? So para makasuta ta ko anemic bigog ka, luspad man tingali gyud ni siya, no? Kay ingon siya siya kilaw og bugas, magpa ka blood blood uh, examination ka, no?
Mm.
Magpa hemoglobin count. Ang normal hemoglobin, ubos-ubos ang babae sa lalaki, gikan dosing to fourteen o sixteen. Maingon ana kadaghanon sa hemoglobin count.
Mm.
Mao na buot pasabot nga anemic, dili ang blood pressure, no? So Labad ang imong ulo, siyempre kung ah, giingon ako sa makadaghan na paparehan ng mga pangutana, duha ra ka general reason nga mulabad ang atong ulo. One is migraine, na abnormalidad sa sirkulasyon sa dugo sa atong ulo for some reason, na infection, na bukol diha, na lesion, uh, mulabad na siya, no?
Yes.
Or due to stress. Kay kung kita under stress, anxious ta, this can cause muscle contraction to the different parts sa atong lawas, different muscles sa atong lawas, to include the head area muscle, especially kaning occipital muscle na to nga luyo sa atong liog. Mo na nindot na pisil-pisilon kung mulabad ang imong ulo. So mo take lang ka og uh, mga non-opioid analgesic, mga mefenamic, ibuprofen, acetaminophen or paracetamol.
Mm.
Ako mga pasyente uban nga di matabang na aning mga non-opioid, akong tagaan og opioid, pero kinahanglan siya special uh, prescription pad. Na I'm referring to mga oxycodone, tramadol og uh, morphine, no?
Mm.
Oh, ma- ma-relieve na pod, no? Pero di ko mo-recommend anang morphine kay mga prescription drug man po.
Okay. Prescription man pud na, Doc. Mm.
No? So you can take over the counter mga mefenamic ug paracetamol, no?
Yes. Iyang ikatulo nga pangutana, may murag mugawas sa gawsanan sa ako ang hugaw. Musakit ra ba usahay unsa man ni? Sa pagsige ba ni nako og pangaswat og uh, bugat ilabi na kong bag-o pa kong nanganak.
Naay mo gawa sa iyang gawsan na almoranas.
Almoranas siguro?
No? Duha ka klase ang almoranas, no?
Mm.
Si, si Doktor Boy Ligo may kay mo explain ani, no? Duha ka klase ang hemorrhoid o almoranas, internal og external. Mura siya cauliflower diha, makatabang kuno nang mulingkod ka sa a little lukewarm water.
Mm.
Unya naatay mga tambal ni ani, no, sa among panahon na <laughs> pag-practice man ako uh, uh, family medicine, uh, binuruton ang akong i i-resita kinaraan na tayo ito butog na ba po'y bago ron tambal, but uh, usa sa mga uh, treatment ani attorney, labi nag cauliflower, daghan gyud kay magsigig bleed, is surgical intervention.
Mm. Mm-hmm.
Ah.
Ug iyang katapusan pangutana, unsa iyang buhaton aron masulbad ang iyahang mga gipamati, ilabi na ang iyahang grabe nga anemia kay gagmay pa ang iyahang anak, dili pa kuno siya gusto <clears throat> mawala.
Yes, be careful about your diet, no?
Iron.
Ah, yeah, iron, yeah, you, you, you take iron.
Food rich in iron.
But uh, again, before ta mag-conclude ko anemic ka, magpa-hemoglobin count ka, no?
Correct.
Kay kanang imong ingon nga anemic, that might not be due to low hemoglobin count, but could be due to something else, no? So, unya, ang bugas, lungago na dili kay kilaw. <laughs> Kuya sa kakayog magka-intestinal parasite na hinuon ka, no?
Mao. Tinuod, ngano mokilaw ka Bugas, uy.
Usa ba ya sa Mo usa ba ya nga mahurot ang imong dugo ato ni kung naa kay hookworm sa sulod sa imong tiyan?
Tinuod.
Oh, ascaris ba ron, hookworm o pinworm o sana kay mga intestinal parasite. Basi kinahanglan ka og kanang uh, uh, pangpurga, no? So magpa-stool exam ka, basic ni siya, no? Magpa-stool exam, eksaminon imong hugaw og magpa-laboratory ka sa imong dugo, pagsuta kung tinuod ba gyud imong gidudahan nga ikaw anemic.
Correct.
Ah.
Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doktor Rene Obra.
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atoang programa kini ang akong suliran gikan sa R M N Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak R M N.
Daghang salamat ug maayong adlaw.
Og maayong adlaw.